Ayun guys, marami pa nagdadatingan, grabe. Saan kayang mga lugar to? Ayun guys, kabilaan oh. Ayun, mga parating pa lang guys, grabe. Ang dami, ibang ano na naman yata to, ibang lugar yata to guys eh. Sa kabila oh. Grabe, ang dami. Naputol. Uy. Alam na may harang eh. <laughs> Pilipino talaga oh. Grabe, ano ba mga lugar to? Tanungin natin. Solid to. Solid guys. So meron na naman dumating na ano. Lah, napakarami, grabe. Doon pa sa dulo. Lah, grabe, ang dami. Lah, nakakalula sa dami oh. Ang dami guys, grabe. Puro mga kabataan.
Grabe, ang dami na guys, puro kabataan. Oo nga, puro nga mga kabataan. Ang dami, dun sa kabilang ano guys, oh, sa kabilang kalsada, sa may ano, Philippine Embassy. Mga kabataan, ayun oh, ang dami oh. Grabe, lalong dumami. Ganito pa talaga kadami yung ano, iglesia. May iba pa nga daw guys, may parating eh. Galing ng Palawan. Isipin mo yun, Palawan. Ayun, may nakalagay dun oh. Ano yun? 01 SIM. Dami oh, kabilaan oh. Grabe, nakakilabot. Ganito kadami yung mga ano, dumating oh, ngayong araw oh. Sino ba yun? Guys, sa mga ano, sa mga gustong bumili ng ano, t-shirt ng iglesia. Yung sa mga iglesia, yung bagong t-shirt nila, Transparency for Better Accountability. Solid guys. Grabe, ang dami. Puro mga kabataan to. Oh, puro mga kabataan, ang dami oh. Lo, nakakalula sa dami. Tumatayo na yung balahibo ko guys. Kinakalibutan na ako. Sobrang dami nila guys. Puro mga kabataan, parang mga estudyante. Parang galing pa yata sa school to ah. Yun oh. Dami nila guys, mayroon pa doon sa may dulo. Hanggang ano yata to eh, PICC, yung haba niya eh.
Lalo pang dumami. Sigurado to last day. Sigurado to bukas guys. Mas dadami pa to. Kasi yung mga malalayong lugar, kagaya ng Mindanao, Luzon, tsaka yung mga taga North, taga Norte. Yan. So sigurado yan magsasabay-sabay yan bukas. Hindi siya sabay-sabay. Akala ko kasi nung kahapon is magdadatingan na lahat-lahat. So hindi, paano pa eh. Ngayon, kahapon iba yung dumating, tapos ngayon naman iba naman yung mga dumating. Sobrang dami na guys. Sundan natin ito mamaya doon sa gitna. Mukhang hindi na to kasya sa ano ah. Sa may Quirino Grandstand ah. Ayun pa oh. Walang putol oh. Tuloy-tuloy yung datingan nila oh. Init. Ang init. Tirik na naman yung ano. Puro mga kabataan guys, halos. Hindi, halos lahat talaga mga kabataan. May mga kanya-kanya silang baon ano eh, pagkain. Yun ang mga boss sa kabila oh. Ah, init. Grabe. Ayun oh, walang putol guys oh. Lipat nga tayo dun. Ang init. <laughs> Ayun oh, walang putol oh. Doon nga tayo sa gitna. Walang putol oh. Doon nga tayo para makita natin. Kaso daanan kasi siya ng sasakyan eh.
Uminit yung cellphone ko. Stand. Yan. Sunod na ako. Dami guys. Napakahaba guys. Lapitan nga natin. Iya. Ay, oo, pwede pala dito. Walang putol guys, oh, sa dami oh. Dami. Grabe, walang putol oh. Puro mga kabataan. Sir, saan pa kayong lugar? Ha? Hindi, yung lugar nyo? Ah, nanggaling? Ha? Ah, Quezon City. Quezon City lang pala. Akala ko galing ng ano, Quezon Province. Lo. Ano nangyari dito? Bakit 12 na to? Dami oh. Hindi po, walang putol oh. Suko na yung cellphone ko.
Quezon City? Ah, oo nga pala, yung malaking ano pala yun. Yung pinaka main na ano, simbahan ng iglesia sa Quezon City. Tama ba? <laughs> Pero halos lahat puro kabataan, yo. Ayun, naputol na.